One, uh, two, two, oh, three, four, <laughs> five. Yun, meron na. Yan mga kapatid, yung five thousand na binigay ng team creator at sa mga sponsor, nakarating na po kita. Hi, good morning. Ah, gising lang natin. So, kagabi, ah, tinawagan tayo ng team creator sa live ni na Ma'am Arlene, Ma'am Ederson, at saka nila ano, mga team creator natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Saka nga pala, ah, mamaya pupuntahan natin si Kuya para ibigay yung five thousand na bigay ng bigay tulong para sa paglabas or sa ospital ng baho ng laway. <laughs> Baho ng laway. <laughs> Bye-bye. Mamaya, balikan ko kayo. Yan. Ralatuban is in the house. Good morning mga kapatid. Ay si ano, si Tito An, yan o. Yan, bibigyan natin ng yung galing sa team creator. Ngayon pupuntahan natin siya para ibigay na yung galing sa team creator na five thousand. Puntahan natin mga kapatid. Kaya mo tayong lokal. Magandang araw sa inyo.
Ngayon, wala yung wifi.
Oh, oh, musta? Alaysa, ay ito pala. Ito pala yung ating ma maswerteng mabibigyan. Magandang araw po. Ah, kamusta po kayo?
Ah, ito. Namomroblema, namomroblema, namomroblema kasi may sakit yung aking asawa na sila na Asuncion.
Ayan. Yan po si asawa po siya ni Tita Lani. Siya po yung um, uh, pinost natin doon sa team creator na tutulungan natin. So natapos naman yung Grand L S natin. May, man, may natira naman. So yung natira, uh, bibigay natin dito kay uh, Tatay, ay kay Tatay, Tatay Antoy, uh, para kay uh, Tita Lani sa kanyang pag uh, gamutan.
Tatay Antoy.
So wala tayong cash, i-Gcash na lang natin mga kapatid.
Kumusta po ba siya ngayon? Si Tita Lani.
Ah, kasalukuyan pong nakaratay pa sa ospital. Ah, bali magdadalawang linggo na po siya doon. Kaya kami po ay humihingi ng konting tulong sa mga mabubuting kalooban diyan.
Ay, mga kapatid. Sa mga mga kapatid, ah, mga tatalawang linggo, dalawang linggo na po ano. Dalawa, dalawa, mahigit dalawang linggo na po na nasa ospital. So dapat dapat nga po sana eh makakalabas na. Ngayon eh nagkaroon pa ng anad, pneumonia.
Pneumonia.
So medyo tatagal pa doon kaya kailangan pa talaga ng gamutan. Kailangan muna magamot yung pneumonia niya kaya um, ma malaki gastos pa rin mga kapatid. Kaya so mga kapatid, ah, si Ralatuban eh kumakatok sa inyo mga puso mga kapatid. Ah, salamat sa ano ah, sa mga sa mga supporters natin diyan, sa mga sponsor natin diyan. Ah, lalo na sa team creator, maraming salamat. So so ayan. Ibibigay na natin ngayon yung bibigay na natin ngayon kay Tatay Antoy yung five thousand pesos na ibibigay natin para sa paunang bigay, mga kapatid. Pauna to mga kapatid, pauna. Kasi kailangan pa natin maka kolekta hanggang makalabas si Tita Lani. Yon mga kapatid. So matagal-tagal pa yun mga kapatid, kaya kailangan natin ng ano. Di ba nagkaroon po siya ng ano, no, pneumonia, no?
O, kala, kalalagay lang niya ng, ng oxygen ngayon kasi nahirapan siyang huminga nung, nung, isang, nung isang gabi. Kaya maghapon-kahapon naka-oxygen siya.
Mm. Mm. So ma- nag naka, may linagyan po ulit mga kapatid ng ano, ng oxygen kasi meron pa siyang ano eh, sa pneumonia. Nahihirapan siya huminga kaya yun pa ang gagamutin. Ay hindi rin po man po makapaghanap buhay ito si tatay dahil stroke din po yung kanyang uh, braso.
Stroke. Ay, stroke po ako.
Kaya hindi rin po siya makapagtrabaho, ganun. Kaya ako po ay uh, uh, tum- humihingi sa inyo ng tulong mga kapatid na sana'y matulungan natin si si, si tatay at sa si Tita Lani. Ito po ay mga mababait na tao mga kapatid. Ah, uh, meron na rin po mga na naku, na, na, nalikom pero kailangan pa po talaga. So mga kapatid, ibibigay na natin ang kanyang ano, kanyang almusal. <laughs> Yan, ito. Ito lang.
So ayan mga kapatid, uh, ibibigay na natin ang kanyang yung nalikom ng team creators at yung mga natira. So maraming salamat sa mga sponsor, sa mga uh, unang-una dyan sa team creator, maraming salamat sa mga team, sa mga tumulong na sponsor, uh, sa mga malulupit natin dyan na mga YouTuber. Shout out sa inyo. Ah, uh, may sasabihin po ba kayo? Ito, ay, bibigay muna natin. Ano ba yan? <laughs> Bigay muna natin yung kanyang five thousand. Ito mga kapatid, yung binigay nyo ha, walang kabawas-bawas to sa inyo to talaga. Yung binigay nyo five thousand, bibigay natin. Ayan. One. Bilangin na niya. Kunwari si Willie ako. One. Uh, two. Two. Oh, three. Four. <laughs> Five. Yun, meron na. Ayan mga kapatid. Yung five thousand na binigay ng team creator at sa mga sponsor, nakarating na po kay tatay para sa kanyang gamutan doon sa kanyang asawa. Ah, makakatulong, malaking bagay po ito mga kapatid. So maraming salamat. Ah, ano po masasabi nyo tayo doon sa mga sponsor natin, team creator?
Ah, sa mga, sa mga nagbigay po ng tulong sa team, team creator at sa lahat po ng tutulong pa, ako po ay lubos na nagpapasalamat sapagkat malaking bagay po itong perang ito para sa aking asawa.
Team creator.
Maraming salamat po.
Yun ma. Yun, maraming salamat mga kapatid. So update pa natin kayo mga kapatid sa mga darating pang mga videos. Uh, update din natin si Tita Lani doon sa hospital. Tatawagan natin mamaya kung ano ang kanyang kalagayan. Tsaka yung bantay doon ni Sika para makausap natin kung ano pa yung mga kailangan. So, update natin kayo mga kapatid. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Ralatuban is in the house. Alright! Alright! <laughs> Shout out! Ayan mga kapatid, mga, mga kapitbahay natin dito mga kapatid. Shout out, shout out. Yan, alright. Ah, next time mga kapatid ha. Eh, ibaba ko yung link dyan ng GCash ni ni tatay at saka yung GCash niya. Ay, GCash ko, GCash niya. Para dun sa ano dun sa post ko ilalagay ko doon. Ah, maraming salamat sa inyong lahat ha. Magpalakas din kayo kasi para marami kayong matulungan. <laughs> Ralatuban is in the house uli. <laughs>
May ano pa to?
Dito, dito pupuntahan natin yung artista. Nandito si ano eh, Cardo Dalisay. Nagla, nag ano, nag-iigib. Cardo, marami na ba yan? Ay, dito ka pa nag-iigib mga kapatid.
May naglalaba.
Na naglalaba ang artista.
Hi!
Liwayway na ang pag-asa. Ay, ay, Tita Iding.
Hi!
Yeah, dito, dito nag-iigib ng panligo mga kapatid. Na, tapos dati, no, nung kinasal ako dito, yung ano, dito yung lamesa, kantaran dyan, oh. Diyan. Ito yung mga, ito yung compound mga kapatid na pamilya ng asawa ko. Ito yung bahay ni, ni tatay. Yan. Tatay Antoy. Kapatid niya to si Tita Ining. Yan, sila. Tapos ito si Bilas. Yung driver nating malupit. Lumilipad. <laughs> Eh, raratuban daw. <laughs> Yan mga kapatid. Tapos dito, dito sa area dito, dyan sa likod na yan, bakod na yan. Dagat na yan. Dagat. Yon. So maraming salamat mga kapatid. Ah. Medyo mag-ano muna tayo, mag magpapapogi muna tayo. Oh. May alaga din dito mga rabbit oh. Backyard farm, backyard farming. Rabbit. May mga manok din. Yon. Anong?
Nga daw, patugtugin nga daw.
Ay, si Adis oh.
Ay, wala dito ano, wala dito chacha, walang mga pandito. Labsong lahat.
Althea, halika dito. Kakain. Halika dito na, kakain ka dito.
Oh, ayun naman yung taas. Ayun, ayun. Hello.
Althea, halika dito, kakain ka. Hmm. Halika na.
Yung nanay habang nag-ano.
Shout out, paalam ulit mga kapatid.
Hindi.